Guys, welcome to our channel. So, for today's videos guys ay interviewin natin si Miss Regine Velasquez.
Huy!
<laughs> Ang interview ay from ages ba ano? <laughs> So, interview natin siya guys. So, anong experience niya sa Singapore? So, kung nakaapang ba siya? Anong mga experience mo, Beshi?
Masaya siya and una, nakakatakot siya kasi first time kong magbiyahe sa labas ng Pilipinas.
Oh.
Si Nonon kasi nakabiyahe na siya sa labas ng Pilipinas.
Hoy! <laughs>
Sa Iraq. <laughs> Oh, first time kinakabahan kami ni Inday kasi may immigration i-interviewin kami, ganon. Pero masaya, nakalusot naman kami and ha?
Ano siya?
Nag, nag, nasa-side na yung ano namin, cellphone na yan.
Focus. Oh.
Oh, masaya and same lang yung ano, yung init ng Pilipinas tsaka ano. Pero yung lugar ng Singapore sobrang linis.
Oh.
Sobrang maganda, ang ganda, ang daming building, lahat ng tao parang formal, ganun. Ikaw, saan mo bang gustong pumunta?
Gusto ko kan libutin ang sulok ng mundo. <laughs>
Huy! At ang lahat ng pera.
Ang lahat ng pera ay ibibigay sa nagbabantay ng anak.
Huy!
<laughs> So ano bang mga experience mo lahat-lahat doon, Besh? Yung mga foods, ano?
Marami. Oh, foods. Unang, ah, unang, unang gabi namin, kumain kami ng Indian foods. Oo.
Tapos,
Medyo hindi swak sa panglasa namin yung ibang pagkain ng mga Indian. Pero yung iba masarap naman. So ayun, medyo sayang yung iba hindi nakain. Sana pinakain na lang namin sa aso. <laughs> Charot, charot lang.
<laughs> um, ano bang mga mga lugar na na napuntahan ninyo sa Singapore? Like ano mga mga ilang ano mga tourist spot nila?
Oo, maraming tourist spot doon. Pero nakakainis kasi ang dami nakakalat na social climb.
<laughs>
<laughs> Charot lang. Oo, marami yung ano, Gardens by the Bay. Ang ganda nun kasi parang isa siyang, parang dome ba?
Hmm. Oo.
Isang dome siya na air condition, malamig dun sa loob. Nag, nag-side view na yung ano namin.
Bigay, mahulog na siya.
Mahulog na to pag ano. Ang ganda doon kasi ang daming halaman, may waterfall doon sa loob, na sarili. Basta ang ganda doon, ang lamig. Parang kahit mag-ikot-ikot ka, hindi ka pagpawisan. Tapos nakakatakot doon sa taas, doon sa waterfall kasi parang may tulay-tulay doon. Tatawid ka doon. Ang ganda. Yun yung una namin napuntahan, yung Gardens by the Bay. Next ata is yung ano,
Itong Universal.
Universal Studio, Sentosa, ganon. Maganda din doon, daming mga rides. Pero hindi kami sumakay ng mga roller coaster. Kasi si Inday high blood ron.
<laughs>
Si, si Althea, nag-ano sila, nag-transformer. Tapos ang pinakamaganda doon sa ano, yung Shrek na three D, yung may susutin kang three D, tapos parang totoo yung pinapanood mo.
Oo.
Maganda doon sa skuan.
Di ba, nakita niya si Bayugyog dito?
Oh, kalawa sila ni Bakang.
Hoy! <laughs> Nga nakaabot mo siya dito eh.
<laughs> Wala man sa bayugyog.
Katay mo gisin ba?
Di man to daan man to.
Oh. <laughs>
<laughs> Ano pang mga tanong mo, madam?
Ano, mga, mga, yung mga, ah, hindi mo makalimutan doon.
Ang hindi ko makalimutan doon is yung cable car.
Bakit?
Yung naka, nasa taas kayo, tapos umaandar yung parang cable car.
Ay, kanang mura gyud roller coaster.
Oo, kakatakot yun. Sobrang takot. First time ko sumakay ng cable car. Nakakatakot yung experience, pero ang saya and basta ang ganda ng paligid na makita mo sa Singapore, yung dagat.
Mm.
Nakakatakot siya pero masaya.
Mm.
Tapos ang next nun is yung upuan lang, tapos na mo sa taas.
Kanang ano mo kan kuan gyapon.
Ingkod ra ka. Oo, oh, anak gyapon.
<laughs> Magbalod-balod.
Oh, grabe ang grabe, hindi, hindi kami tumitingin sa baba kasi napakataas. Nakatingin lang kami doon straight. Ang worst part pa doon is, ano tawag doon?
Mm.
Yung mga pangilat ba?
Oh, gakiblat-kiblat.
Parang kumikidlat. Parang anytime baka matamaan kami ng kidlat, nakakatakot. So, pero tuloy naman.
Mm.
Tapos yung last part, yung parang nasa ano kami, parang na-drive kami ng maliit na sasakyan.
Ah,
Oh, ang ganda nun. Yun yung pinakamaganda experience. And of course, ang food. Sobrang sarap ng mga pagkain doon sa Singapore. Lalo na yung mga noodles nila na maanghang.
ilang days kayo doon, Beshi?
Ang sarap. Four days kami doon.
Four days.
Oh, ah, five days technically. Five days. Ayan. And <clears throat> masaya, masaya doon. And ang ganda ng ano nila, yung, ang tawag doon? Yung daan ba?
Mga
Walang traffic. Sobrang linis ng paligid. Walang, walang, ano tawag doon?
kanang mag silo-silo, tabo-tabo na mga sasakyan.
Tabo. Wala. Pag ito yung ano nyo, ruta nyo, street lang kayo. Wala kayong ka, tawag doon na sasakyan.
Ano, kasalubong.
O nakakasalubong na sasakyan. Ang ganda ng Singapore, ang ganda, super.
Mm.
Ano pa, madam? Kung afam?
Mga afam, mga afam nga nakik...
Maraming afam doon, naglalaway kami.
Hoy! <laughs> Sa mga gimika na mga bar, di ba?
<laughs> Oo, po, oo, marami kang pinuntahan, pero yung pinakamaganda doon yun yung tambayan ng mga Pilipino.
Kanang Pilipino, kanang mga customer.
Kasi oh, lahat ng mga Pilipino doon pumupunta, tas yung banda nila, mga Pilipino din. Doon sa ano, ah, El Mesa sa Singapore, doon mga Pinoy. Punta kayo doon guys, ang saya. Mga maraming Pilipino na makikilala doon. Tapos yung banda nila Pinoy din sa El Mesa. Doon kami nag nightlife, mga dalawang beses kami doon. Masaya doon.
Mm.
Di ba guys? Oh. <laughs>
Ikaw, saan ka ba magbabakasyon next?
Ano, ay ka, soon kami sa Bacolod sa August twenty-five guys.
Hala! Hala!
Oo.
Rakrakan doon.
Oh, rakrakan ng mga boses dumadagundong sa kumakalabog ng puso. Ang dulot ng nakasyagit. <laughs>
Ano magagawin niyo sa Bacolod?
Uh, kanang kuan ni Auntie Ana kasi si Auntie Ana ay uwi ng Bacolod din, grand opening ng kanyang restaurant.
Ah. Mm.
Tapos sabi ni Auntie Ana is fifty days daw kami doon.
fifty days?
Oh.
Sama kayong lahat, pati mga lalaki, hindi.
Isa lang ang naano ni Auntie Ana, yung si Aviel. Yung oh, tapos siya man nagpapaaral, lahat ng dito niya paaral sa saan, tapos sa M K daw niya ipa-stay ka, siya lahat ng mag ano sa suporta.
Kamo, tatlo. Ah.
Mm-hmm.
Ay, si Mia na pala nakapunta yun. Si Mia ng Singapore.
Mm, dati.
Dati si Mia. Ano pa? Wala kang, walang bayad to.
<laughs> Ugma na. <laughs>
May tanong ka pa ba? Ano pa bang gusto mong malaman?
Ano? Ang tatanungin ko si tatanungin ko siya, guys, nasaan ba ang pasalubong ko?
Huy!
<laughs> Jamil.
Pwede pasalubong pero meron, meron tayong mango float ngayon.
Oo.
Kakain na lang tayo ng mango float.
Yes, guys. So,
And yun nga pala yung airplane na sinakyan namin ng luwag. Diba yung, yung airplane is dalawa lang.
oh.
Yung sinakyan namin is dito, may sa gitna, tapos dito.
So,
Ang daming, ang daming upuan and maluwag yung airplane. So, masaya din naman. Nakakatakot pero three hours yung biyahe dahil.
gusto ko maka-experience sa airplane. Ako maka-experience.
Uban mo ni sa Remax.
<laughs>
<laughs>
So, yan na guys. So, magpapaalam na tayo.
Oo. And abangan kakain kami ng mango float mamaya.
Oo. Yes, thank you so much, ohdeeva.
Thank you guys!
Thank you guys sa walang sawang sumusuporta ng aming YouTube channels. So, abangan ninyo ang mga kab- ang mayroon yung Nonon Vlog na ano, yung page na ako.
Wala kang Facebook page? Ah. Oh, guys, please visit Nonon Vlog Facebook page and YouTube channel.
Oo. Kasi guys, malapit na mag-monetize ang aking Facebook page, Nonon Vlog, ninety-eight percent na ko din.
Hala!
Kailangan ko na ng, kasi ninety-eight, ninety-eight percent na ang kailangan, di ba, nakaano man sa kuan, para para maano nang monetize ng aking YouTube din.
Mm.
Kailangan ko ng five K subscriber. Sabi ni Mia, para maano na daw niya yung proseso.
Congrats in advance. Guys, support Nonon Vlog. Thank you for watching.
Yes. Thank you so much, ohdeeva. Bye-bye, guys. Mm. Bye.